Yung prutas na yan guys, mataas na yung resistensya mo pag during gabi guys. Yan. Mataas daw yung resistensya mo dyan kung abutan ka ng gabi. Oh. So maraming bakbakan na daw ang mangyari yan.
Hello.
Guys, malakaw naman kami. Maadto naman may sa maayong panahon. Let's go guys! What's up? Oh guys, dire na may kay Commander Platon na residence guys oh. Ah. Kay Commander Platon nga residence guys. So namin dire karon guys. Nagpaabot pa mi sa maayohon na ni guys. Nga maayo na ni. So relax relax kami oh. Dagan nagtao dito. Uh, Orienta dire. Ana pag sila kubo dire suroy lang si kuan na ni bay. Ah. So istakanan. Okay. Alam niyo na guys kung ano ang gagawin natin dito guys.
Stop it.
Antay-antay lang tayo guys. Oh, marami na sila guys. <laughs> Alam niyo guys kung ano yung gagawin namin mamaya guys. Mang chicks daw si Ivan. No, Ban, hanapin mo na kung saan dyan, Ban. Ina Ban. Ina, hanap ka dyan kung saan dyan.
Asa ka na, sir?
Oo.
Pag-asa diya, no?
Oo. Asa, asa? <laughs> Oh, na sila guys.
Pag-asa.
Pinipili ko si Ivan kung, si, kung ano, saan sa kanya dyan. Oh, yan. So, <laughs> idol na guys. Oh, ando na guys. Marami na sila guys. Dami na to. Alam ko, ang aso nagano lang. Andiyan na si madam. So, dami na sila guys. So, bulabugin natin sila mamaya guys kung anong gagawin natin. <laughs> Bulabog. Nandun pa guys oh. Nag-aantay pa yung iba guys. Yan. So, kasi maga gwapo yung kasama ko guys. Kaya maraming mga kababayan dito.
Ah, ba, ba, ba.
Oh, <laughs> yan, yan. Yan siya. Oh, pinapili ko na siya kung saan sa kanya dyan. Oh, dyan. Oh, marami na. Ah. Oh.
<laughs> So na, yan na kung saan sa kanya. <clears throat> Oh, marang guys oh. Ah, oh, marang. Sinong nakakilala nito? Marang. Yan. Kunin mo pan. <laughs> Oh, ilaw pa. Oh, nandun guys oh. Daming pang babana guys oh. Yan. Daming bunga guys. Yan guys oh. Yan. Ang lalaki ng mga bunga guys. Kung sinong may mga kakilala dyan ng anong ano yan. Oh, prutas yan guys. Pag makakain ka yan daw guys, ah, mataas yung resistensya mo pag gabi guys. Kung kumain ka niyan. <laughs> Alam mo na yung kung anong resistensya ban kung gabi. Oh, mataas daw yung resistensya mo kung gabi. Uh, <laughs> yan na. <clears throat> Hindi ito highway guys ha. Dito to sa ano, sa Barangay Darugao, Norope, Maguindanao. So nagpunta kami ni Ivan dito ngayon guys. Kasi marami daw chicks dito. <laughs> Marami daw chicks dito guys. So yan guys oh. Pinapili ko na siya kung sino sa kanya dyan. Yan. Oh, marami na sila guys. Yan. Napili ko. Pero meron pa yan dyan sa loob guys. Nag, mm, may binabasa sila. Iwan kung ano yung binabasa nila dyan. <laughs> Basta marami pa kaming inaantay. So anong oras ngayon? Mag mag-start tayo ng mga alas kwatro. Anong oras na ba? Anong oras na? So magsimula tayo siguro ng
three thirty-four.
to, to alas tres y media na guys. So magsimula kami alas kwatro. So matapos niyan alas singko, uwian na din namin. So yan dito guys. Oh, huwag nyo nang tanungin kung anong gagawin namin dito. Kasi secret lang ito. Oh, sekreto lang namin to. Yan. Dito yan sa Barangay Darugao, Norope, Maguindanao. So ang marang namin, nasa puno kami ng marang. Yan. Pero as maganda talaga daw guys, kung kainin mo, sabi nila, pag makain mo yan daw guys, oh. Yan, yung prutas na yan guys. Mataas na yung resistensya mo pag during gabi guys. Yan. Mataas daw yung resistensya mo dyan kung abutan ka ng gabi. Oh. So maraming bakbakan na daw ang mangyari yan. <laughs> Yun ang sina <laughs> yun ang pinakamaganda. So yun guys, antay-antay lang tayo guys ha. So dito lang muna guys. Bye bye.